Hindi na maikakaila na napakasikat na ng DonBelle at marami silang avid followers na humahanga sa kanila. Kaya naman ang lahat ng kanilang ginagawa, mapa-commercial, endorsements, at teleserye o pelikula ay napakahit nito. Kaya naman tinawag silang DonBelle ng fans at isa silang maituturing na hottest love team ng kasalukuyan. Pero ano na kaya ang latest sa dalawa? Sila na ba in real life? At bakit ganun na lang overprotective ni Donny kay Belle Mariano? At halatang halatang in love na in love ang binata dito. Ating alamin. Although walang pag-amin kina Donny at kay Belle Mariano sa totoong estado ng kanilang relationship, pero ayon sa malapit sa kanila at insider, ay since 2022 ay into relationship na ang dalawa. Kaya kung ating babalikan ang interview noon kay Belle, noong nagpo-promote sila ay sinabi niyang it was Donny who taught her everything that she knew about love. Ito ay kanyang interview since 2022. Kaya naman dito na nagkaroon ng spekulasyon na siguro into relationship na nga ang dalawa. At ayon pa nga kay Belle, sana nga daw ay maibibigay niya rin ang pagmamahal na binibigay nga ni Donny sa kanya. At ang maganda pa ay botong-boto ang pamilya Pangilinan kay Belle Mariano. Matatandaan na may mga occasions ang Pangilinan na nandun si Belle at nandun din ang pamilya ni Belle. Kaya naman ay sinasabi ng mga fans na malamang ay may unawaan na ang dalawa at boto ang bawat pamilya sa kanilang relasyon. Ayon sa mga fans at netizens ay obvious naman kung makatingin si Donny kay Belle at ang pagkikare niya kay Belle ay wagas. Kaya naman makikita na in love talaga ang binata dito. At tuwing magkasama sila ay may sarili itong mundo. Makikita mo naman kung gaano sila ka-close at intimate sa isa't isa. Anong masasabi nyo? Bagay ba sila o hindi? Please comment down your thoughts.
Kaya naman ang mga DonBelle fans ay masaya dahil unti-unti na ngang nagiging open si Donny at Belle sa kanilang relasyon. Makikita sa videong ito na napaka-clingy at very touchy ni Donny kay Belle Mariano. At obvious na nandun ang pagmamahal at pagkikare niya kay Belle Mariano. Anong masasabi niyo? O diba napaka-sweet nilang dalawa at may sarili talaga silang mundo. At dito naman, sa videong ito ay mapapansin na inabutan ni Belle si Donny ng towel para sa pagpunas ng pawis. Kaya naman masasabing silang pareho ay nagkikare sa isa't isa. At kahit hindi pa aminin ng dalawa ang totoong estado ng kanilang relasyon, ay obvious ayon sa insider na meron na silang relasyong dalawa. Although wala pang pag-amin in public si Donny at Belle Mariano, ay ayon sa insider at nakakakilala sa kanila ay pinapanatili muna nilang pribado ang kanilang love life. At for sure ay darating din ang araw na aamin ang dalawa. Ang importante ay nagmamahalan silang dalawa at sana sila ang magkatuluyan. Kaya abangan natin ang susunod na ganap sa dalawang ito dahil meron silang bagong teleseryeng aabangan sa ABS-CBN at aabangan din natin ang kanilang love life. Kaya please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Bye!